Akalain mo ba naman, kalap ko talagang maisog itong si Sara Duterte. Pero wala rin pala, mga kababayan. Gusto rin niyang ipadismiss ang impeachment trial sa Senate, mga kababayan. Kala ko sabi niya po noon na ituloy na, gawin na ang impeachment para magkaalaman. Yan po ang pinagsasabi niya noon, para malaman ang katotohanan. Pumapayag siya. Walang problema. Mga kababayan, biglang kambyo ang ating vice presidente. Ngayon, gusto niyang ipadismiss ang trial sa Senado. Ano ibig sabihin nito? Para malusutan niya? Para hindi lumantad ang katotohanan? Para hindi malaman ng taong bayan ang laman kung saan galing ang mga pondong pumapasok sa kanilang bank accounts ng kanyang ama? Mga kababayan, bago tayo magpatuloy, shoutout po sa inyo lahat. Isang magandang pagbati, magandang hapon sa inyo lahat, mga kababayan, sa ating mga kababayan all over the world, lalong-lalo na po ang mga nasa Pilipinas. Kumusta, kumusta, kumusta po tayong lahat? Maraming pong salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking mumunting channel, mga kababayan. Hindi po tayo gaano nakakapaggawa ng videos dahil nga po busy tayo sa trabaho. Kailangan natin magpahinga at matulog. Anyway, tuloy po tayo. Pag-usapan po natin itong mga maiingay na mga pangyayari sa ating bayan. Lalong-lalo na po itong si Sara Duterte na akala ko po maisog, matapang. Sa ang katotohanan, mga kababayan, wala. Takot po ito, takot. Gaya din po ito ng kanyang tatay na hanggang salita lang itong si VP Sara Duterte. Kaya ngayon parang nakikita ko na po ang style ng mga Duterte. Magaling, mayabang po silang magsalita. Pero sa totoo, mga kababayan, duwag din po pala. Kung wala kang tinatago, kung wala kang kinatatakutan, hindi mo yan ipapadismiss. Pero ba't biglang nagiba ang ihip ng hangin? All of a sudden, gusto mo nang ipadismiss ang trial sa Senado. Sigurado may kinatatakutan po ito, mga kababayan. Alam niya pong hindi po siya uubra dito sa bigat na mga ebidensya laban sa Vice Presidente. Talagang mahuhubaran siya dito.
At malalaman ng taong bayan ang katotohanan. Malalaman ng taong bayan ang mga iligal na gawain nila, nilang pamilya, lalo na po sa usaping droga na dati na pong nasabi ni former Senator Antonio Trillanes. Yan. At of course, yung pong mga malversation of public funds, yung mga pondo po ng taong o pera po ng taong bayan. Nung siya po'y nakaupo sa DepEd, ngayong siya'y vice presidente, kung saan po napupunta itong mga confidential funds na ito. Marami po siyang dapat ipaliwanag. Mga kababayan, sa ngayon, hindi na nagtatrabaho ang ating vice presidente. Sayang na sayang talaga ang pinapasweldo ng mga Pilipino sa kanya. Akalain mo, vice presidente, walang ginagawa. Instead na gumawa, tumulong para sa bayan, makiisa sa Pangulo, para pagtulungan ang mga suliranin. Pero hindi po. Instead na tumulong sa gobyerno, abay nagsasarili, namamasyal, pansariling interes. Pumupunta na po siya sa mga iba't ibang lugar dahil talagang atat na atat po itong tumakbo sa 2028. Yan po ang kanyang pinagkakaabalahan, mga kababayan. Ang palakasin ng kanyang puwersa para sa 2028 election. Yan, nakakahiya, mga kababayan. Panay po ang kanyang paninira sa presidente ng Pilipinas, si PBBM. Wala man po siyang naiambag sa gobyerno. Instead, siya po yung naninira, laging kumukontra sa gobyerno. Gusto niyang magalit ang taong bayan sa gobyernong Marcos. Gusto niyang tumaob ang gobyerno at siya ang pumalit. Yan po noon. Yan po noon ang kanilang intensyon. Pero ngayon, since nakikita po nilang wala na silang pag-asa, kaya ang ginagawa niya po ngayon ay ang mag-prepare para po sa darating na presidential election sa 2028. Pero hindi po siya nakakasiguro, mga kababayan, dahil pag natuloy na nga ang impeachment na ito, trial sa Senado, maaari po siyang matanggal, makonvict at hindi na pwedeng tumakbo pa as a presidential candidate sa 2028, mga kababayan. So yan, talagang sinisiguro niya na natatakbo siya sa 2028. Wala pang kasiguraduhan dahil pag nakonvict ka sa trial sa Senado, abay, hindi ka na pwede, madam. Hindi ka na pwedeng tumakbo. At ang inyong ambisyon ay hanggang ano na lang, alaala, wala na. Hindi ka na pwedeng tumakbo at pwede ka pang makasuhan, mabilanggo. Dahil aside from itong mga articles of impeachment, meron pong mga kaso na isinampa laban po sa kanya sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kaya delikado, delikado ang ating vice presidente. Yan, mga kababayan, magulo na, magulo po ngayon. Maingay ang mga DDS. Nag-aaway-away po sila. Sila na po mismo ang mga nag-aaway sa ngayon. Alam niyo, mga kababayan, pag tayo ay gumagawa ng hindi tama, tayo ay kakarmahin. Kung tayo ay hindi gumawa ng mabuti sa ating kapwa, may balik ito sa ating hindi maganda. At nakikita ko po na itong mga DDS na mga former na mga government officials, matataas ang ranggo, sila po ngayon ay nagsasuffer na. Kagaya po ni Harry Roque, mga kababayan, na isa pong pugante na posible pong maiuwi na po ito para po harapin ang kanyang mga kaso na kung saan siya po ay na-involve sa illegal pogo. Ang pag-aabogado ni Attorney Roque, mga kababayan. So, paisa-isa na po silang ano, nagsasuffer. Tignan nyo si Attorney Roque. Tignan nyo yung kanyang itsura, parang hindi na po siya abogado. Parang ano, palaboy po. Taong kalye, palaboy, kahit saan-saan po gumagala. Yan, sila Harry Roque. Ano pong napala nila? Wala. Sila po ngayon ay naghihirap. Sila Cardema, ano pong nangyari sa kanilang party list? Yan. Bumabalik po. Karma po yan. Dahil ito po yung mga tao noon na nagmalabis. Mga magaling mag-red tag sa panahon ni Digong, mga kababayan. Saan na ngayon sila Jeffrey Celiz? Wala, nagsitakbuhan na po sila. Kaya, mga kababayan, Gumawa tayo ng tama para hindi tayo karmahin. Kailangan po tayong maging mabuti sa ating kapwa. Kailangan po natin maging mabuti sa ating bayan. Tingnan nyo ang dating legal luminary na si Harry Roque. Wala na. Haggard na haggard na po ang kanyang looks. Stress na stress at parang hindi na po siya natutulog. Ganon din po si VP Sara Duterte, mga kababayan. Wala na po yan. Magulo na po ang kanyang utak. Halo-halo po yung kanyang naiisip sa ngayon, yung kalagayan ng kanyang tatay. Sigurado na there's too many things in her plate, mga kababayan. Kaya sigurado po akong tuliro na po ito. At kung posible lang siguro, gusto niya na rin mag-give up, pero lumalaban po siya para sa 2028, lumalaban po siya para maiwasan po nila or matakasan po nila, para malusutan po nila ang mga kaso na ito. Otherwise, pag siya po ay bumigay, siya po ay nag-give up, wala na. Talagang kaso na patong-patong ang kanyang haharapin, siya po'y posibleng mabilanggo. Mabigat po ito, plunder, mga kababayan. Malaking pera ang involved dito. Kaya itong si Sara Duterte sa ngayon, palabas lang po niya yan. She is just acting out that she is well, that she is not bothered itong mga pangyayari po na ito laban po sa kanya. Pero ang katotohanan niyan, mga kababayan, wala, stress na po yan. Ito pong mga Duterte, stress na po itong mga ito. Nagsimula po ito nung mahuli at masend papuntang The Hague ang kanilang tatay. Dito na po nagka-leche-leche ang lahat. Mga kababayan, karma is real, inuulit ko po. Dati po silang nagmalabis. Pinahirapan po nila ang ating bayan. Pinagpapaslang nila ang ating mga maliliit na mga kababayan. Kaya ito ngayon, bumalik sa kanya, sa kanila, ito pong bad karma, mga kababayan. Kaya si Sara Duterte, hindi po ako naniniwala na malinis yan, na walang kasalanan. Kung wala kang kasalanan, kung ikaw ay isang inosente, bakit ka mag-hire ng 16, 16 na abogado? Pinili niya po yung mga kilala at mga medyo may kaya, magagaling na abogado para po ipagtanggol siya. Kung talagang inosente ka, Hindi na kailangan yung anong ganong karami na mga lawyers. Pero bakit 16? Dahil gusto niyang siguraduhin na mananalo po siya sa kanyang laban na ito. It is now or never. Kung matalo po siya sa Senate trial na ito, itong impeachment trial, wala na po yung kanyang chance na maging pangulo sa 2028. Wala na po. Posible na po siyang makulong. Hindi lang po siya, kasama ang kanyang mga kapatid, kasama ang kanyang asawa, dahil malakas ang mga kaso na isinampa ni former Senator Sonny Trillanes laban sa kanyang pamilya. Kaya mga kababayan, maliwanag mga kababayan. Maliwanag na guilty, mukhang guilty po ang ating Vice Presidente. Kung talagang malinis ka at inosente, no need, hindi na kailangan ng napakaraming abogado. Sobra-sobra po yung 16 na yan. Kung talagang alam mo na wala kang nagawang masama, wala kang nagawang hindi mabuti, hindi ka na kailangan na mag-hire ng 16 na abogado, mga kababayan. Kaya alam na this mga kababayan, tutukan po natin ang impeachment trial ni Sara Duterte sa Senado. Marami pong salamat sa inyong panunood. Please support my channel. Manood po tayo at please share to our family and friends. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.